Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries, ngayon ay may pusong likas sa pagbibigay, lalo na sa pamilya. Inuuna mo ang kanilang kapakanan higit pa sa sariling layaw, na siyang nagpapakita ng tunay mong malasakit. May tapang kang hindi basta-basta natitinag, lalo na kapag ang prinsipyo at dangal ang pinag-uusapan. Sa trabaho, lumilitaw ang iyong likas na galing sa pamumuno, hindi ka mapang-api, kundi mapagmalasakit na pinuno. Marunong kang magtimpi at magplano, kaya't bihira kang mabaigo sa mga desisyong pinaninindigan. Ang iyong pag-iingat at mahinahong pagharap sa mga bagay ay nagsisilbing sandata mo laban sa mga balakid. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay dumarating sa hindi inaasahang sandali, kaya't ugaliing maging maingat sa bawat hakbang na tinatahak. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay nagpapakita ng tibay ng loob at wagas na dedikasyon. Hindi ka basta bumibigay sa mga sabi-sabi o sulsol ng iba, sapagkat tapat ka sa sarili mong prinsipyo. Kapag nangako ka, buong puso mong tinutupad ito, lalo na kung ito ay para sa mga mahal mo sa buhay. Sa trabaho, masigasig kang gumalaw, tila ba bawat pawis ay may kalakip na pangarap. Maingat ka sa pananalapi, hindi dahil sa pagiging kuripot kundi dahil alam mong ang kinabukasan ng pamilya ay nakasalalay dito. Mapanuri kang tao, kaya't hindi ka basta-basta nalilinlang. Ang iyong katalinuhan, kasipagan, at paninindigan ang nagsisilbing tanglaw mo sa pagharap sa mga pagsubok. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi laging may babala, kaya't palagi ang maging mapagmatsyag at responsable. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay tila sinag ng araw na nagbibigay sigla sa buong paligid. Sa loob ng tahanan, ikaw ang haligi ng saya at inspirasyon. Ikaw ang bumubuo ng pagkakaisa at kagaanan ng loob sa bawat miyembro ng pamilya.
Masigla at bukas loob kang tumutulong, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa kalusugan at kabutihang panlahat. Hindi mo basta pinababayaan ang tungkulin, sa halip, tinatapos mo ito ng buo at walang hinihintay na kapalit. May tapang kang ipaglaban ang tama, ngunit laging may respeto sa panig ng iba. Sa gabi, binibigyang halaga mo ang katahimikan at pahinga, sapagkat alam mong ito ang susi sa muling pagbangon kinabukasan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring biglaang dumating, kaya't ugaliin ang disiplina at maging handa sa anumang pagbabagong hatid ng buhay. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ngayon ay mas pinaiigting ang kanyang pananagutan, lalo na sa larangan ng trabaho. May likas kang pangarap para sa kinabukasan, at ito'y nakatuon hindi lamang para sa sarili kundi para sa kabuuan ng pamilya. Hindi ka kailanman kampante sa pag-aaksaya ng oras, para sa iyo, bawat sandali ay may halaga. Sa bawat hakbang, sinisikap mong maging tapat at maingat, na siyang dahilan kung bakit bihira kang masangkot sa gusot. Ayaw mong mawalan ng seguridad, kaya't doble kayod ka sa lahat ng gawain. Ang kalusugan at kapakanan ng mga mahal mo sa buhay ang laging nasa unahan ng iyong mga layunin. Sa simpleng pamumuhay, natatagpuan mo ang tunay na ligaya. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay walang paabi, kaya't huwag kailanman iwaksi ang pagiingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay nagliliwanag bilang huwaran ng katapatan at dignidad. Hindi ka kailanman nagpapadala sa tukso ng katiwalian. Sa halip, pinipili mong tumindig sa tama kahit mag-isa. Sa trabaho, mas gusto mong gumalaw ng walang abala, mas epektibo kang kumikilos kapag may sariling espasyo at kontrol. Marunong kang makinig, ngunit hindi ka basta nagpapaimpluwensya sa salita lamang. Sa usapin ng katarungan, matatag ka at hindi nagdadalawang isip magsalita kapag may mali. Sa pera, matalino at maingat ka, tinitiyak mong may kabuluhan ang bawat gastos. Ang iyong likas na integridad at matibay na paninindigan ang siyang patunay na ang karangalan ay hindi nabibili. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay laging puno ng sorpresa, kaya't maging alisto sa mga pagbabago sa paligid.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay namamayani sa kasipagan at disiplina. Wala kang oras sa mga bagay na walang saysay, at mas pinipili mong ituon ang oras sa makabuluhang gawain. Sa pamilya, ikaw ang tahimik ngunit laging naruroon sa oras ng pangangailangan. Mas gusto mong makinig kaysa magsalita, ngunit sa iyong paggalaw, malinaw ang mensahe ng malasakit at tunay na pagmamahal. Sa trabaho, alerto at handa ang iyong katawan at isipan sa anumang hamon. Hindi mo pinapansin ang mga usaping walang halaga, mas pinipili mo ang katahimikan at ang tamang pagkilos. Sa usapin ng pag-ibig, ikaw ay malambing, tapat, at hindi maramo sa panahon. Ang pagiging masinop mo sa pera at emosyon ay nagbibigay sa iyo ng matatag at payapang buhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay laging may dala, kaya't maging mapanuri at mapag-ingat sa bawat pagkakataon. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring umiral ngayong araw sa iyong ugali ay ang paninindigan sa katotohanan at ang bukas loob na pagtanggap sa sariling kakulangan. Bawat salita mo ay may timbang, kaya't bago ka magsalita o kumilos, tinitiyak mong ito'y makabubuti at hindi makasasakit. Sa iyong gawain, lumilitaw ang iyong pagiging masinop at masigasig. Hindi ka natatakot mag-isa sa paghahanap ng tagumpay, sapagkat batid mong ang tunay na lakas ay nagmumula sa disiplina. Sa tahanan, ang iyong malasakit ay hindi palagi ang ipinapakita sa salita, kundi sa simpleng pangangalaga, lalo na sa pagkain, kalinisan, at kaayusan. Sa pananalapi, inuuna mo ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili, at pinangangalagaan mo ang kinabukasan sa pamamagitan ng maingat na pagtitipid. Sa gabi, pinipili mong magpahinga hindi lamang para sa katawan, kundi para sa muling pagbuhay ng isipan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi nagbibigay ng babala, kaya't sa bawat galaw, maging mapanuri at magtimpi. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, nangingibabaw ngayong araw ang iyong likas na pagiging matatag, tahimik ngunit mapanlikha. Ang ugali mong masusing pinag-iisipan ang lahat ay nagiging sandigan mo upang maiwasan ang pagkakamali at makamit ang husay sa anumang gawain. Sa trabaho, tapat kang gumagalaw, mas gustong mapag-isa upang mapanatili ang focus at hindi maapektuhan ng ingay sa paligid.
Hindi mo hinahayaan ang emosyon na lamunin ka, bagkus ay pinaiiral mo ang matalas na pag-iisip na laging nagmamasid. Sa tahanan, isa kang mapag-arugang presensya na nagbibigay lakas sa pamilya sa tahimik mong paraan, lalo na sa pagkain at kalusugan. Ikaw ang haligi ng responsibilidad at malasakit. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring dumating sa hindi inaasahang pagkakataon, manatili sa pagiging mapagbantay at matatag. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, namamayani ngayong araw ang iyong likas na kasigasigan at malasakit sa kapwa. May tiyaga kang humaharap sa mga gawain, at hindi mo ito tinatapos para sa sariling kapakinabangan lamang, kundi para rin sa kapakanan ng mga taong mahal mo. Magaan kang kausap, lalo na ng mga kapatid at kaibigan, at sa pamilya ay isa kang gabay sa tamang landas. Sa trabaho, mas epektibo ka kapag mag-isa, hindi dahil iniiwasan mo ang iba, kundi dahil alam mong doon ka pinakakalma. Mapanuri ka, at hindi agad naniniwala sa salita ng iba. Ayaw mong masangkot sa anumang bagay na walang linaw o may bahid ng pandaraya. Sa usaping puso, simple ka ngunit totoo, mapagmahal ngunit matalino sa paggastos at pagpapasya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may kapangyarihang baligtarin ang inaakala mong tiyak, manatiling magaan ang loob ngunit matibay ang prinsipyo. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, lumilitaw ngayong araw ang iyong likas na katapatan, kahusayan sa pagpapasya, at kahinahunan sa pagharap sa hamon. Tahimik kang kumikilos, ngunit ang bawat galaw ay may layunin at disiplina. Mas gusto mong gumawa ng walang ingay, sapagkat para sa iyo, ang resulta ang tunay na sukatan ng tagumpay. Sa trabaho, pinipili mong iwasan ang gulo at alitan, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil alam mong hindi ito makatutulong. Sa tahanan, maayos kang kumilos, marunong kang makinig sa hinaing ng pamilya, at may paninindigan sa mga pangako. Kapag gabi na, hindi lamang katawan ang pinapahinga mo kundi pati puso at isip, upang sa susunod na araw ay handa kang harapin muli ang hamon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay marunong gumulat sa oras ng kapayapaan, kaya't maging laging mapagmatsyag, at handa sa lahat ng bagay.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang iyong ugali ngayong araw ay may halong matalas na pag-iisip at maayos na pagpaplano. Marunong kang umiwas sa abalang wala namang kabuluhan, kaya't laging maayos ang daloy ng iyong mga plano. Tapat kang nagtatrabaho, hindi dahil may kapalit, kundi dahil iyon ang nararapat. Hindi mo gusto ang mga taong balimbing o walang utang na loob, at mas pinipili mong makisalamuha sa mga taong may paninindigan. Sa pamilya, ikaw ay maaasahan, maalalahanin sa magulang, masinop sa gastusin, at matipid ngunit hindi maramo. May kakayahan kang bumuo ng kinabukasan na hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa kapakanan ng mga mahal mo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay di palaging naaaninag sa mata, kaya't kailangang laging bukas ang isipan at matatag ang puso. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang nangingibabaw sa iyong ugali ngayong araw ay ang matalinong pakikitungo sa tao at maingat na pagpapasya sa mga sensitibong usapin. Ayaw mong makisangkot sa mga gulong wala ka namang kaugnayan, at sinusunod mo ang landas ng katahimikan upang makaiwas sa gulo. Masipag kang kumilos, ngunit mas masigasig kang magmasid at magsuri bago umaksyon. Sa pera, matalino kang humawak, hindi sakam, kundi mapag-ingat. Sa pamilya, ikaw ay tahimik ngunit palaging naruroon kapag kailangan. Sa larangan ng damdamin, ikaw ay tapat, malambing, at laging iniisip ang kapakanan ng iniibig. Hindi ka man palaging nagsasalita, ang puso mo ay palaging nagbibigay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi humihingi ng pahintulot sa pagdating nito, kaya't mabuting maging laging handa, at bukas sa pag-unlad.